So good morning mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So mga kawilder, pasensya na kayo kung hindi tayo nakakapag-upload ng mga video ano about sa paggagawa ng sidecar mga kawilder, kasi wala pa tayong shop ngayon na maupahan. Naghanap tayo ng gawaan para mayroon na ulit tayo hanap buhay mga kawilder ano. So ayan mga kawilder, ngayon ang ating iba-vlog na lang about muna sa dito sa ating tahanan. Ayan, so nandito tayo ngayon sa bubong ng ating bahay mga kawilder. So ipasisilip ko sa inyo, gawa ng kukuha tayo ng saging na hinog na mga kawilder sa bubong ng ating bahay mga kawilder. Ayan. So pasensya na kayo mga kawilder ha kung hindi pa tayo nakakapag-upload ng mga video about sa paggagawa ng mga sidecar mga kawilder. Ayan, so mga kawilder, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, ayan, please subscribe, pa-click na rin ang notification bell para sa mga ating i-upload na video ay eh, maging update kayo kung gusto niyo ang mga ganitong mga video mga kawilder, lalo na sa mga paggagawa ng sidecar. So nagtuturo tayo doon kung paano gumawa step by step. So malapit na tayo mga kawilder. So marami tayong nababasa na comment. So gagawaan din natin siguro ng ano bukas or sa isang araw ng ng kasagutan yung mga comment about doon sa mga nagtatanong doon sa ating mga ginawang video tutorial mga kawilder ano. Ayan, so gagawa natin ng vlog yan para hindi na tayo mag-type pa, para marinig na nila antimano, hindi na nila babasahin. Ayan, about sa may kabig, about sa ganto, bakit sa limbawin, bakit marami maraming mga comment mga kawilder ano. So sasagutin natin yan mga kawilder. So sabik na rin akong gumawa ng sidecar mga kawilder. So ilang buwan na akong walang hindi nakakapag-welding. So nakakapag-gawa ng sidecar. So nakaka-miss na mga kawilder ano. Ayan, so gagawa natin yung mga katanungan ng ating mga kawilder about doon sa kanilang mga gustong malaman. Okay, so ayan mga kawilder ano. So please subscribe mga kawilder kung gusto niyo ang mga video na about sa paggagawa ng sidecar. Ayan, so please subscribe para update kayo palagi sa ating mga video mga kawilder ano. So ayan, ang gagawin muna natin mga kawilder ngayon. So kukuha tayo ng saging. Ayan, masama ang panahon. Bali, nandito na nga tayo mga kawilder sa taas ng bubong ng bahay natin. So ito nga pala mga kawilder, so bagong lipat na kami dito ano. So dati doon sa ating pinagbablagan, kasagsagan nung naggagawa ng sidecar eh Lumipat na kami. Magwa one year na kami dito sa aming nilipatan mga kawilder ano. Ayan, so bali ito yung awa ng Diyos ay nabili natin ito. Salamat sa Diyos. Ayan. Ayan ang ating nabili na lote kasama na itong bahay. Ayan mga kawilder. So meron dito saging mga kawilder. Ayan, hinog na nga mga kawilder oh. Ayan oh, yun. Tinira na ng daga yata or ibon. Ayun pa. Oh, ayun oh. Oh. So kukuhanin na natin kasi sayang. At saka yung puso mga kawilder, ayan oh. Ayan. Sayang. Kukuhanin na natin para tayo na ang makikinabang. Hindi na yung mga ano. Ayun oh, bulok na rin yung ibaba pala. Oh. Wala nang laman. Okay. Ay, siya. Bulok na ang ibaba. Oh. Bulok na yung ibaba pala nito. Mm. Kaya, so kukunin na natin mga kawilder. Ang problema, walang maghahawak sa ating camera mga kawilder. So stay tuned lang at doon na natin bibidyohan mamaya pagka nakuha na. Ayan. Ayan. So yan ang paligid. Masamang panahon mga kawilder. Mukhang uulan oh. Ayan. Okay. Ayun, may puso pa doon oh. Maraming puso dito. Okay. Toy, abutin mo tong saging oh, at kukunin ko. Abutin mo yung saging at kukunin ko na ito oh. So ayan na mga kawilder, nakuha na natin pati yung puso. Ayan oh. Kuha na natin. Okay. Hinog na siya. Ayan. So ayan, may laga pa. May bagong laga pa na saging mga kawilder oh. Mainit-init pa ito. Ayan. Tapos pakita na rin natin yung ating ulamin mamaya. Ayan, talbos ng balinghoy. So magugulay tayo ng talbos ng kamuting kahoy mga kawilder. Ayan. So hanggang dito na lang ulit ang video natin mga kawilder. Ayan, ang lalaki oh. Ayan, maraming maraming salamat mga kawilder sa panonood mga kawilder. Ayan, ingat and God bless mga kawilder.